Kamusta mga ka-horror? At tunghayan naman natin ang part 2 ng kwento ng batang si Mando at ang matandang mangkukulam. Pagkatapos nga ng gabi, kung saan muli nagpakita ang matandang mangkukulam, hindi mapakali si Mando. Paulit-ulit na bumalik sa kanyang isipan ang malamig na tinig nito at ang mga matang tila sumusunod sa kanya saan man siya magpunta. Kinabukasan, nagpasya si Mando na magtungo na sa gubat. Hindi niya alam kung bakit, ngunit tila may humihila sa kanya papunta roon. Habang naglalakad, narinig niya ang mga ibong bigla na lamang tumitigil sa pag-awit at ang hangin ay parang may dalang bulong. Mando, Mando, Mando. Mahina ngunit malinaw ang boses na naririnig niya. Nang makarating siya sa isang lumang punong balete, bigla niyang nakita ang isang maliit na bote na nakasabit sa sanga. Sa loob nito ay may parang abo at buhok ng tao. Nang hawakan niya ito, biglang lumalamig ang paligid. Narinig niyang muli ang boses ng matanda. Kung nais mong makaligtas, huwag mong bubuksan ang sisidlan. Ngunit, sa kabila ng takot, hindi napigilan ni Mando ang kuryosidad. Dahan-dahan niyang binuksan ang bote at isang iglap, may itim na usok na lumabas at bumalot sa buong paligid. Lumabas mula sa dilim ang matandang mangkukulam. Nakangisi at may hawak na tungkod. <laughs> Mando, sa wakas ay nahulog ka na sa aking bitag, bulong ng matanda. Ngayon, wala ka ng takas. <laughs> Ngunit bago pa tuluyang makalapit ang mangkukulam, biglang lumiwanag ang punong balete. Isang matandang lalaki na nakasuot ng puting damit ang lumitaw na mula sa liwanag. Siya ang tagapangalaga ng gubat. "Huwag mong gagalawin ang bata," mariing wika ng matanda. "Matagal na kitang binabantayan. Mando, hindi mo alam. Ngunit ikaw ang susi upang tapusin ang sumpa ng mangkukulam na ito," saad ng matanda. Nanlaki ang mga mata ni Mando. Hindi niya alam kung ano ang ibig sabihin ng tagapangalaga. Samantala, ang mangkukulam ay naglabas ng matinding halakhak. <laughs> "Walang makakapigil sa akin. Ang kaluluwa ng batang ito ay kailangan ko upang muling bumata at maghari sa bayang ito," wika ng mangkukulam. Dito nagsimula ang matinding labanan ng liwanag at dilim sa gubat. Nagngangalit ang hangin, kumikidlat, dumadagundong ang kalangitan habang nag-aalaban ang tagapangalaga ng gubat at ang matandang mangkukulam. Ang dilim at liwanag ay nagsasalpukan. Nagbubuo ng nakasisilaw na enerhiya mula sa paligid ng malete. Si Mando naman ay nanginginig sa takot. Ngunit sa kaibuturan ng kanyang puso ay tila may nagising na kakaibang lakas. Naaalala niya ang bilin ng kanyang yumaong lola. "Mando, laging may liwanag sa iyong puso ng taong busilak. Kapag dumating ang oras ng panganib, gamitin mo ang tapang at pananalig. Iyon ang magiging sandata mo." Ang tanging naaalala ni Mando na laging habilin sa kanya ng kanyang yumaong lola. Bigla siyang nakakita ng munting bato sa ilalim ng balete. Kumikislap na tila ba ginto. Hinawakan niya ito at sa kanyang paghawak ay nagliwanag ang buong paligid. Ang bato ay parang naging apoy na puti at kusa itong lumutang sa kanyang palad.
Nagulat ang tagapangalaga at ang mangkukulam. "Mando, ikaw pala ang pinipiling bata," sigaw ng tagapamahala. Nanginginig sa galit ang mangkukulam. "Hindi! Hindi ako! Hindi ako tatalunin ng isang musmos!" Sumugad ang mangkukulam kay Mando. Hawak ang itim na tungkod. Ngunit bago siya tuluyang makalapit, automatikong umilaw ang malakas ang batong hawak ni Mando. Tumama ang liwanag sa mangkukulam at bigla itong napaatras. Napasigaw sa sakit. "Ah! Hindi maaari! Hindi maaari!" Sigaw ng matanda habang dahan-dahang natutunaw sa kanyang anyo. Nagiging abo at tinatangay ng hangin. Tahimik na bumalik ang paligid. Ang dilim ay naglaho at ang gubat ay muling bumalik sa dati nitong katahimikan. Lumapit ang tagapangalaga kay Mando at pinatong sa kanyang balikat. "Ginawa mo ang hindi nagawa ng marami. Ang tapang at kabutihan mo ang siyang nagligtas, hindi lang sa iyo, kundi sa buong baryo." Ngunit bago pa tuluyang magpasalamat si Mando, biglang narinig niya ang mahina at nakakatakot na tinig mula sa kawalan. "Hindi pa tapos ang lahat. Babalik ako. Babalik ako," wika ng mangkukulam. Napahinto si Mando at napatingin sa madilim na bahagi ng gubat. Matapos matalo ni Mando ang mangkukulam gamit ang liwanag ng mahiwagang buto, bumalik ang katahimikan sa gubat. Ngunit ang huling beses na narinig niya ang pangakong pagbabalik ng matanda ay patuloy na bumabagabag sa kanyang pag-iisip. Pag-uwi niya sa baryo, sinalubong ng mga tao na nag-aalala. Ikinuwento niya ang nangyari. Ngunit kakaunti lamang ang naniwala. Para sa iba, kathang isip lamang ang mangkukulam. Ngunit ang tagapangalaga ng gubat ay muling nagpakita sa kanya. At sa harap ng nakatatanda sa baryo, nagsalita ito. Si Mando ay hindi isang ordinaryong bata. Siya ang tagapagmana ng sinaunang lahi na matagal nang nagbabantay sa laban ng kadiliman. Ang kanyang dugo ay may halong dugong tagapangalaga. Nagulat si Mando.
Ibig sabihin po, ako'y may kapangyarihang tulad ninyo? Tanong ni Mando. Tumango ang tagapangalaga. Oo, ngunit hindi pa lubos na gising ang iyong kakayahan. Ang batong nakuha mo ay bahagi lamang ng mas malaking sikreto. May apat pang bato na kailangang matagpuan upang tuluyang mapuksa ang kasamaan. Saad ng tagapangalaga. Habang nagsasalita ang tagapangalaga, biglang lumamig ang paligid. Ang apoy ng mga sulos ng baryo ay isa-isang namatay. At mula sa malayo ay narinig muli ang nakakatakot na halakhak ng matandang mangkukulam. <laughs> Akala niyo'y tapos na. Ang abo ay hindi kamatayan. Isa akong sumpa. At habang may dilim sa puso ng tao, ako'y muling magbabalik. Ako'y muling magbabalik. At sa kalangitan, lumitaw ang anino ng isang higanting ibon at itim na itim ang kanyang mga pakpak na bumabalot sa buwan. Kinalabutan ng lahat. Napatingin kay Mando ang mga tao, sapagkat alam nilang siya lamang ang may kakayahang humarap sa paparating na panganib. Dahan-dahan namang lumapit ang tagapangalaga at ibinigay kay Mando ang isang lumang kwaderno na may mga simbolo at kwento ng mga naunang tagapangalaga. Mando, simula ngayon, ikaw ang susi. Ngunit tandaan mo, ang tunay na lakas ay hindi lamang galing sa bato o sa kapangyarihan, kundi sa pagpili mong manindigan para sa kabutihan. Humigpit ang hawak ni Mando sa bato. Sa kanyang murang edad, batid niyang laban ay hindi pa tapos. At ang kwento niya at ng mangkukulam ay magsisimula pa lamang. Itutuloy po natin ang kwento sa ating part 3. Salamat po.